Good day mga ka-farmers. Dito naman po tayo sa bundok at papakita ko po sa inyo yung kakaibang paraan namin dito sa niyog namin pag hindi namumunga. Ito po. Nilalagyan po namin ng ganyan. Yan. Palibot yan mga ka-farmers. Dahil yan ang turo sa amin ng matatanda. Lalagyan daw ng ganun. Palibot. Yan po. Wala pong bunga. Yung mga kasabayan niya, marami ng bunga, pero siya hindi pa po namumunga. Kaya sinubukan namin ganito ang gawin. Titignan natin kung effective ba talaga. Update ko na lang po kayo mga ka-farmers kung talagang legit ba tong ganitong pamamaraan. Thank you for watching mga ka-farmers.